君の虜になってしまえばきっと。
Ma'am, ay, pwede ka manghingi ng piso, ma'am? Huh? May piso kayo dyan, ma'am? Kasi nauuhaw kasi ako, ma'am.
Ay, wala pang piso niya. Ay, meron ako yung GC.
Ah, okay lang yun. Malaki yan. Okay lang yung ibigay mo sa akin.
Okay lang yan.
Ah, ang bait, ma'am. Okay, makabili na ako ng ano, tubig at saka pagkain to, ma'am. Wow. Kasi nagutom ko. Ang bait niyo, ma'am, dalawa. Ang bait niyo dalawa. Binigyan niyo akong pera ba? Nagutom kasi ako, ma'am. Kanina pa ako palakad-lakad ba dito ba? Okay lang, makiupo ako muna saglit, ma'am. Kasi masakit ng tiyan ko, ma'am ba? Hindi pa ako kumakain.
You serious?
Ano, na-disturbo ba kayong dalawa, ma'am? Ha? Ma'am, sa totoo, ma'am, ang ganda niyo dalawa, ma'am. Ito, ang ganda niyo. Kasi kanina pa ako palakad-lakad dito ba? Naligaw kasi ako. Doon kasi ako galing, naligaw kasi ako, doon ako galing ba? Tapos dyan, tapos dito, tapos dito. Nakita ko kayo, nakita din kita, parang
Wala awat ah.
Type na kita ba? <laughs> Ano naman, salamat sa binigay niyo sa pera, mama. Kasi ma'am, anong lugar ito, ma'am? Kasi nalito ako kasi. Upon. Ano, kaya pala maraming tao sa. Nakaligaw kasi ako. Kanina pa ako palakad-lakad, pero hindi na ako nakauwi ba. Tapos, kasi naligaw ko sa puso mo. Ma'am, ang gandang view dito, ma'am, sa?
Really,
Ang ganda ng view dito ba? Sa marami, maganda. Punta ako doon, no? Maganda din view. Tapos dito, maganda din. Pero mas mayroon pang pinaka magandang view dito. Ay, ikaw. Magandang view. <laughs> Taga saan kayo, ma'am? Ah, taga Basak. Pwede ako magkikilala sa inyo, ma'am? Okay lang, kahit maduming kamay ko, hindi kayo taga sa akin. Okay lang?
Eliza ya.
Rajen.
Eliza.
Ah, Rajen. Eliza?
Oo.
Ah.
Leia.
Ah, Leia. Leia ng buhay ko. Ah. <laughs> Ano, ma'am, ay, ganito lang, ma'am, dahil binigyan akong pera ba. May dala, tamang-tama, may dala akong gitara bilang kabitan niyo sa akin. Awitan ko lang kayo, okay lang?
Okay lang.
Okay lang? Wala magalit, baka magalit ng mga jowa niyo. Walang magalit. Ha? Okay lang. Sana pakinggan niyo, mama, kasi binigyan akong pera ba? Ay, bigyan din kita ng awit, isang awit ba? Para to sa inyo. Sana pakinggan niyo.
One-sided love broke the seesaw down. I got to get up when I hit the ground. When you went your way and I went half wild. Oh girl, you understand if your heart was mine. Para to sa'yo, ang sobrang ganda mo. If we had any change of heart, then you know when I feel apart, you'd feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of heart. Ayos lang kanta ko.
Ang galing! Ang galing!
Bola lang yan.
One day may come when you're in my shoes. Then your heart will break and you'll feel it just I do. If we had an exchange of hearts, then you know when I feel apart, you'd feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts, if we had an exchange of hearts, then you know when I feel apart, you'd feel the pain where the memory starts. If we have an exchange of heart, if we had an exchange of heart. Alam mo ulit ang kanta niya? Diba? Ano ulit ang pangalan mo? Ano ulit ang pangalan mo? Ano? Eliza? Oh, ang ganda ng mga kuko mo ba? Ngayon ko lang nakita. Eliza. Oh, ay ganito lang. Para kang ikaw yung kamay, ako yung kuko. Ako yung kuko, kompleto sa buhay mo. Ah, <laughs> ma'am, salamat ma'am sa binigay sa time niyo, ma'am. Maibigay ko sa inyo saglit lang. Saglit lang, ma'am. Ah, hindi pa.
Flowers for you sa dalawa, ma'am. Para to sa iyo. Ah, <laughs> sa sa'yo. Paalam naman. Mag-ingat kayo dyan, ma'am. Sana dumating yung mga ano. Ah, okay lang. Paalam na po ko, ah.
Hello, salamat.
Paalam na, bye-bye.